Bossing, yung merienda mo, kinuha kita doon.
Uy, salamat ah. May merienda ka na ba?
Siyempre naman, bossing, ako pa ba naman magpapahuli?
Oh, okay.
At siyempre naman, hindi ko makakalimutan ng bossing ko dahil kami ay nasa biyahe.
Nasa biyahe tayo mga idol eh.
Masarap yan, bossing, kaya ubusin mo yan ha. Sigurado masisiyahan ka dyan.
May merienda na itong kasama ko, kaya kinuha na niya ako ng merienda. Merienda tayo mga idol.
Ayoko nagugutom ka.
So, kahapon pa tayo nasa biyahe. Mimiss na naman natin ang
Iba't ibang klase mga gulay mo, bossing.
tama, gulay. So, hindi muna tayo makapaggulay mga idol kasi kumakain muna tayo sa mga kung ano yung pagkain doon sa tinutulugan namin.
Ang dami, bossing, buffet kasi.
Kaya, sarap to ah.
Siyempre naman, bossing, kukuhanan ba naman kita ng hindi mo magugustuhan? Sipatin mo.
Natin palaman. Uy, ang sarap ng palaman mga idol. Ano siya?
Masarap yan, bossing, tirahin mo na habang mainit-init pa.
Oh, pinapakita ko lang.
Madilim, bossing.
Ay, madilim. Ayan na. Ayan po. Ham. Sigurado ka kumain ka na.
Oo naman, bossing, hindi na naman ako magpapahuli talaga.
Okay. Kalahati mo na mga idol ah.
Ayan, bossing, sigurado masarap yan, di ba? Nagustuhan mo, bossing?
Oo nga.
Ano naman ang masasabi mo?
Harap.
Kaya kaagad kitang pinagtabi, bossing, dahil alam ko ang panglasa mo, bossing eh.
Pero namimiss ko na mga loding kumain ng mga gulay-gulay natin.
Oo nga, bossing, nasasarapan ko na rin ng gulay na kinakain mo. Lalo na mga bagong kuha.
Dapat lang din naman kasi talaga matuto ka na kumain ng gulay para lumakas ka.
Uy, grabe ka naman, bossing, parang ang hina-hina ko na. Pero kung sa bagay, bossing, talaga namang masarap talaga, bossing, yung mga gulay na yan eh. Mga manamis-namis.
Lalo na yung mga ano na yan, yung mga talbos ng saluyot, yan, puso ng saging, malunggay,
Oo, bossing, lahat yan, masarap yan, bossing eh, di ba? Meron pa, marami pa yan eh.
okra mga idol. Yan, sarap yan.
At saka maganda sa katawan yan.
Lahat yan masarap.
Pati kinakain mo.
Batiin mo muna yung ano, yung kumpare ko.
Oo, binabati ko nga pala lahat ng kumpare ng aking bossing. Yung kayo, yung mga lasinggero kayo dyan, mag-iingat kayo, huwag masyado nagiinom, tsaka mamulutan kayo palagi ha.
Tama.
Mag-iingatan yung mga sarili nyo, kumain kayo mga gulay, madaming madami. Saka si Cons.
Mag-iingat ka dyan, pre.
Ako naman, pag umiinom naman ako, eh talagang bukas pa ako malalasing, bossing. Nauna sila nalalasing eh.
Yabang.
Joke lang, bossing, mukhang nasiyahan ka dyan sa dala-dala kong merienda.
Sarap yung merienda nila.
Oo nga, bossing, nakadalawa nga ako niyan kanina kaya nabusog din ako eh. Ang sarap at saka alam ko naman na magugustuhan mo yan, bossing, di ba? Mamaya pananghalian na naman natin, sigurado marami na naman pagkain doon, meron na naman karne doon at saka manok. Yan, kaya bubusog ka na naman, bossing. Soft drinks, bossing, gusto mo?
Hindi, okay na to.
Eh, baka gusto mo kasi, bossing, marami dun.
Ayoko masyadong soft drinks.
Kung sa bagay, tama ka dyan, bossing. Tama lang na tumingin ka ng soft drinks paminsan-minsan lang. Tama ba, bossing? Kaya ako din, bossing, pagka kumakain, bossing, pagkatapos, tubig na lang din ang iniinom ko kahit may soft drinks.
Ang sarap mga idol.
Juice nga, kung minsan hindi ko pa rin iniinom eh. Kuha pa kaya ulit ako.
Hindi ka na nahiya.
Eh, kasi naman, bossing, parang gutomin ako ngayong araw na ito eh.
Sabagay, pagkain naman yan.
Kukuha lang ako, bossing, para may merienda ulit ako mamaya. Siyempre, bossing, marami naman pagkain doon. At saka yun naman, pag kumuha naman ako, kakainin ko rin naman yun.
Pala naman pala. Masama doon.
Ang pangit, bossing, yung busog ka na, kuha pa ng kuha, tapos hindi mo naman makakain.
Tama.
Tapos kuha ka ng kuha. Ang dami pa palang hindi kumakain, balot ka ng balot, hindi ka na nahiya. Tapos, yun nga, hindi pa pala kumakain yung iba, di ba, bossing? Mali yun. Tapos wala kang ambag.
Ang mahalaga, pag kumukuha ka, inuubos mo. Hindi yung kumukuha ka. Yung iba kasi kumukuha, sinusupot.
Yun na nga, tapos inuuwi, bossing, tapos yun pala, marami pa palang hindi kumakain. Kawawa naman, no, bossing?
Yun na nga.
Yun na nga, bossing, tapos nakakahiya, no? Parang patay gutom o parang nagugutuman. Yung akala mo ang tino-tino, yung pala laki-laki ng supot niya, bossing. Yung kakahiya yung mga ganong klaseng pag-uugali, ano?
Sa akin to, okay na to. Pananghalian, tutuusin eh.
Oo naman, kasyang-kasya na sa'yo yan, bossing, kasi isang buo yan. Tapos ang sarap-sarap ng palaman yan. Alam ko naman, di ka masyadong matakaw, kung minsan lang matakaw ka. Uy, nasiyahan yung bossing ko. Minom ka muna ng tubig, bossing, at baka ka mahirinan. Kaya pag uwi natin, bossing, kakain tayo ng ano, maraming gulay. Gusto ko, na-miss ko yung gulay na yan, bossing. Gustong gusto ko yan. Eh na, idol, naubos na ni bossing ko yung dinala ko merienda sa kanya. Nasiyahan ka ba, bossing?
Oo naman. Solve na solve.
Siyempre naman, pagka merienda ang ganyan, bossing, lagi kita naiisip.
Salamat.
Tapos mamaya, pananghalian na naman, bossing. At ikukuha na naman kita, bossing, doon. Marami yun.
Kaya sa'yo ko eh.
Siyempre naman, di kita pababayaan, bossing eh. Ano masasabi mo, bossing? Ano masasabi mo sa akin, bossing?
Kaya pagka may mga ganyan, sa'yo ko believe.
Siyempre naman, bossing, hindi natin paiiwanan yan. At ayokong magutom ka, bossing. Ayokong magbagal-bagal.
Ang tulin-tulin mo.
Eh yun no, mga banat mo naman, bossing naman. Siyempre, hindi naman kita pwedeng pabayaan, di ba, bossing?
Paano mga idol? Paalam ko na.
Oo, hanggang sa huli, mga bossing, ay mga idol, ay mga bossing, ay mga idol pala, si bossing ko. Babay na sa inyong lahat.
Sige mga idol, salamat po. At nga pala, oh, ito mga ganito, hindi ko to na itatapon. Kasi natutunan ko to kay Sir. Mahilig niya tong tiklop-tiklopin. Si Sir Edwin Del Rosario, shout out sa iyo, sir. Yan, ginaganyan niya yan. Kasi sayang daw, magagamit pa kung ano yung pwede mong buo nga naman, tapos titiklopin mong ganyan, no. Ayan.
Oh, titiklopin mo. Yan. Tapos itatabi mo para meron ka magamit na pagbalutan sa mga susunod. Oh, bye-bye mga idol. Bye-bye!